Meron dyan, oh, buntis, mag-asawa. forty thousand yung na-contribute nila yearly sa PhilHealth. Noong nanganak, twenty thousand lang yung na, na-avail nila. Eh, ang problema, mandated silang mag-contribute. Marami pong galit. Maraming nalulungkot. Maraming nasasaktan, PhilHealth. Kaya nga, sabi sa social media, bawal magkasakit sa susunod na taon. Saan napunta ang budget? Yun ang tanong natin dito. There is also a provision in the Universal Healthcare Act that premium subsidy for indirect contributors shall be included annually in the General Appropriations Act. Nasa batas po na dapat bayaran ng gobyerno ang premium para sa mga indirect contributors at mga walang kakayahang magbayad ng premium. Para na rin, para na rin pinabayaan ng gobyerno ang kanilang responsibilidad na bayaran ang premium ng mga in, indirect uh, contributors kung walang subsidy na ibibigay. Kaya nga po may nagsasabi sa social media na bakit pa sila magbabayad sa PhilHealth kung ang gobyerno mismo ay tinatalikuran nito ang responsibilidad na magbayad ng premium. Kung hindi magbabayad ang gobyerno ng premium para sa indirect contributors, para na rin nating inaasa sa mga indirect contributors at sa mga manggagawa ang pagsusustain sa PhilHealth. Kaltas po ito sa sweldo. Pinagpawisan po ito ng uh, ating mga kababayan. Dapat makinabang ang mga direct contributors dito. Dapat yung binayad nila, mas malaki pa yung makukuha nila. Meron dyan, oh, buntis, mag-asawa. forty thousand yung na-contribute nila yearly sa PhilHealth. Noong nanganak, twenty thousand lang yung na, na-avail nila. Eh, ang problema, mandated silang mag-contribute. Marami pong galit. Maraming nalulungkot. Maraming nasasaktan, PhilHealth. Kaya nga, sabi sa social media, bawal magkasakit sa susunod na taon. We kept on urging PhilHealth to expand its benefit packages, especially for top ten mortality diseases. In, ito yung mga pinangako nyo, ha. Meron kayong commitment letter dito. Increase case rates, scrap its restrictive policies like the twenty-four hour confinement policy. Ito po yung kailangan mo magpa-admit ng twenty-four hours para i-cover ka po ng uh, PhilHealth. At uh, cover additional services like dental, optometric services, and assistive devices. Importante yung dental. Ilang beses lang po natin itong uh, diniscuss dito yung dental. Salamat at i-cover ninyo next year. At salamat rin po dun sa tinanggal na ninyo yung single period of confinement policy kung saan po'y bawal i-cover sa loob ng ninety days ng the same sakit. Ito yung tinatawag na no repeat sakit policy. Pasintabi sa kumakain. Pagka nagka-diarrhea ka, pneumonia ka, o nagka Bleeding ka, bawal i-cover within ninety days kung the same na sakit. Kalokohan naman yun. E sobra-sobra nga yung pondo ninyo. PhilHealth also recently approved the inclusion of dental services. Importante po ito sa bundok. Yung iba, ginagamit na lang yung sinulid para pangtanggal ng ngipin. I-cover nyo po yan. At itong importante rito, yung konsulta package ninyo, dapat po alam ng Pilipino. Napansin ko, five million lang po nakakaalam eh. Yung iba, hindi nila alam. Yung nakaka-avail, five million lang po. How about the other uh, one hundred million Filipinos na dapat mapaintindi? Salamat, tinaasan nyo po. Naging one seven na po ang inyong konsulta package. Importante education campaign po dito. In addition to an uh, emergency care benefit, glasses and optometric services for children, among others, ito po yung inyong uh, pinangako. I also commend the recent approval of a second round increases in selected case rate, case rates by fifty percent. O kaya naman pala eh. Naaprubahan nyo nga sa loob ng isang linggo. Noon, <laughs> since July thirty, August, September, October, November, naka five, almost five months na po ang pag-hearing natin. Sabi nyo, pag-aaralan nyo. Pero kung gusto nyo talagang gawin sa loob ng isang linggo, kaya naman. Papasalamat din tayo sa ating resource persons at uh, health advocates dahil uh, kung hindi dahil sa kanilang uh, pakikipaglaban, hindi matutupad ang dagdag na benepisyo dito. No? Kayo po yung sumusuri dito. Sulit ang ating pangungulit, it now falls on the hand, hands of uh, PhilHealth uh, to fulfill its promises. Sana po, uh, President Ledesma, yung inyong pinangako, uh, tinagurian pa naman kitang boy promise, sana po ay maging uh, boy uh, tupad ka na po ngayong uh, twenty twenty-five at inyong mga reforms na pinangako ay matutupad. The PhilHealth Board recently approved two hundred eighty-four billion corporate operating budget for two thousand twenty-five, reflecting various improvements in PhilHealth benefits. Uy, kaya naman pala.
In hospital. We are going to church. Diri o banda.